Dahil sa sunod-sunod na bagyong tumama sa bansa nitong nagdaang buwan ng Hunyo at Hulyo twenty twenty-five ay tumaas ang presyo ng ilang pangunahing sangkap sa pagluluto sa Sangitan Temporary Public Market sa Cabanatuan City. Ayon kay Marites Artates, isang tindera sa palengke, matumal ang bentahan ngayon. Tumaas daw kasi ang presyo ng kanilang paninda.
Medyo tumaas kasi kaya medyo ma- matumal. Nung kasing ano, nung bumagyo, marami nasira nun.
Ah, marami nasira.
Kaya tumaas. Matumal kasi mahal ang gulay, ayaw, ayaw bilhin ng iba eh.
Narito ang ilan sa mga bagong presyo kumpara sa mga nakaraang linggo. Ang bawang na mula sa one hundred twenty pesos ang kilo, ngayon ay one hundred forty pesos na. Ang kamatis na mula sa twenty-five pesos hanggang thirty pesos, ngayon ay forty pesos na. Siling Taiwan na mula sa three hundred fifty ay umakyat sa four hundred fifty pesos ang per kilo. Sa usbong ng sampalok ay doble ang itinaas dahil mula sa three hundred pesos ay naging six hundred pesos na. Ang bayabas, sibuyas at lemon ay tumaas din ng twenty to thirty pesos ang kada kilo. Sa kabila nito, may ilang produkto rin na bumaba ang presyo gaya ng luya na mula sa one hundred thirty to one hundred fifty pesos, ngayon ay one hundred pesos na lamang. At ang kalamansi na mula sa fifty pesos ay forty-five pesos na lang. Ayon sa Department of Agriculture o ng D A, inaasahan na ang ganitong paggalaw ng presyo tuwing panahon ng bagyo. Ngunit nananawagan ang ahensya ng mas maagang koordinasyon mula sa mga lokal na pamahalaan at transport groups upang hindi masyadong maapektuhan ang supply ng pagkain. Di umano, ang epekto ng sunod-sunod na weather disturbance ay may direktang epekto sa food supply chain. Kailangan umanong palakasin ang food mobilization efforts at suportahan ang mga magsasaka at tindera lalo na sa mga lugar na gaya ng Nueva Ecija na agricultural hub ng Luzon. Dagdag pa ng D A, patuloy ang kanilang monitoring sa mga pamilihan at nakikipag-ugnayan sila sa mga kooperatiba at L G U upang masigurong sapat ang supply ng gulay, prutas at pangunahing sangkap sa mga palengke. Sa kasalukuyan, wala pang bagong bagyo ang pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong buwan. Ngunit ayon sa PAGASA, inaasahang may dalawa hanggang tatlong tropical cyclones pa ang maaaring mabuo ngayong buwan ng Agosto. Patuloy ang paalala ng mga ahensya sa publiko na maging mapagmatyag, magtipid at suportahan ang mga lokal na produkto upang matulungan ang lokal na ekonomiya habang papalapit ang mas aktibong bahagi ng tag-ulan. Kasama si Jeff Gonzalez at Jeremy Ramos, Elsa Navallo para sa Balitang Unang Sigaw.